Hello mga ka-viewers! Welcome back po sa aming channel. So ito po yung ulam namin, yung favorite namin sa Bacolod na chicken inasal. So bali, i-bake lang po natin siya. Lagyan natin ng konting olive oil. At lagyan din po natin ng konting Knorr liquid seasoning. Sarap po. Hindi lang po siya mukhang brown na brown pero luto na yan. Di ba, Tito?
Ang sarap, tita.
<laughs>
Panghandaan, pang birthday yan to, tita. Happy birthday mo sa lahat ng may birthday.
Ngayong December na. Oh, muusok-usok pa.
Wow, bumabati! Kakape ko.
<laughs>
Pang-shala to, tita.
Pangshala to. Yan ka-viewers, dito naman tayo sa Great Asian Store.
<laughs> Alam mo na.
Yung isa, oh, tuwang-tuwa na naman.
Alam mo na.
May pinupunterya na naman yan. Ano yun, Beng? Basa. Gusto mo?
Hindi na ako na fish fillet.
Abe?
Ikaw, puro salmon. Salmon.
Salmon o salmon?
Sa amin?
<laughs> 715. Ito ba yon? Wait.
Tuna.
Asan yung net weight nito? Ay, ito siguro yun ang 715. Ay, ito yun. Ayan. Beng, ah. Ang baon. Magkano?
800 grams.
Oh. 399 each. Dalawa 7. Pwede na. Na?
Parang pareho lang din dun sa ano.
Oo nga. Bili tayo dahon sibuyas. Okay na itong maliliit. Huwag na masyadong malalaki.
Ano na naman ang utang?
<laughs>
Bawat
Bili ako
Taga.
kilos utang.
snacks dito. Uy, at least hindi ako nag ask ng damit. Puro pagkain na lang ako.
<laughs>
Tama rin.
Food is life, Beng.
Food is life. Sitaw, te, sitaw.
Uy, kung may sitaw daw. Ito, oh, 9. Ay, mura doon. Sa islang, di ba?
Saan?
Yung rooster? Ay, ito, glutinous. Ito, pwede na.
Siyempre, pang ano yan eh.
Pwede na to, no?
No?
4 pounds. O, Beng, ah. Gusto niya champurado.
Please. <laughs>
Calrose yan.
Ito, ang champurado.
Ay, hindi yan. Black yan eh.
White glutinous rice.
Ayan yung isa.
Pwede ba parang mas maganda?
Golden Phoenix.
Rice.
Maganda to.
5 pounds.
Parang mas maganda to.
Ha?
Parang mas maganda yung ano niya, botel niya.
Ito na? Oo. Mas maganda yung butel ng malagkit na parang maumbok, 'di ba? Yun yung turo sa amin dati ni nanay. <laughs> Na paano? Pagka mahaba, parang hindi siya ganun ka malagkit. Ganun ba yun? Gusto niya adobong sitaw. Ay, dahon. Masarap yung pa yung hasa-hasa, ano no?
What's that?
Lagyan na, prito, tas lagyan ng itlog.
Bean sprouts.
Alin?
Bean sprouts, oh.
May plastic ba dyan? May kuhan, beng, plastic. Balot mo to. Please.
Right. Wow.
Ay, sitaw daw. Ayun nga. Gusto ni Denise ng adobong sitaw. Kahit konti lang pa, no? Sitaw. Wala pa siyang rayuma eh, kaya gusto niya ng sitaw. <laughs> Pag may rayuma na yan, hindi nakakain ng sitaw yan.
Mushroom.
White mushroom.
Mushroom.
Ano yan? Ay, enoki mushroom. Prime noodles.
Bok choy. Pambansang gulay namin dito. <laughs> Kung hindi spinach, bok choy. Kasi ano to eh, parang universal na panlagay sa kung ano-anong ulam. Nilaga, sinigang,
Mahal din pala yung mga
mapa, ano yun, kare-kare, diba? Ganon.
mahal din pala yung mga ganito.
Ano yan?
Yung ceramic pot.
Ceramic pot. Oo nga, 70 oh.
How much is
Pang hot pot pa, pwede to? Ano ba to? Mga ganon?
Mahal.
Lagayan ng mga sabaw-sabaw? Ang cute nito. Ay,
Ano mabigat?
60. Matigas.
Ay, baka mamaya makabasag.
Oo nga, wag na, wag na, wag na.
Basag.
Mamaya makabasag pa tayo dyan. Mamayad tayo na hindi natin mapakinabangan.
1, 2, 3, okay.
Hindi mo pa magustuhan yan.
Ay, wag yan yung mga kung ano-anong mga inumin dyan.
Curious ka na naman. Curious ka na naman kung ano yung
Pinagtitripan na naman yung mga juice dyan. Yung ano na.
sito. Ay.
C2, and which one's mura?
Yung na-try mo na lang.
Mugo-mugo, ayan oh.
Ay, yan na lang ang ubo ko juice, te.
4 Mogu Mogu.
Ay, nasawa na ako sa coconut juice. Ang dami ko ininom before.
Mogu-mogu.
Mahal.
Magkano yung ganyan mogu-mogu?
4 dito.
4 yung mogu-mogu na ganyan. 1 liter. Kuha ka pa.
Under.
Hello.
Ano,
<laughs>
Ano pong hanap niyo sa aking
kaldereta.
Kaldereta.
tindahan?
<laughs> Ay, wag yan pa yung powder.
Ito, kaldereta.
Ha? Ano?
Ayun o, kaldereta, tsaka ayun.
Mamasitas.
Ayun, kaldereta.
Ayan oh. Wag yun. Pangit yung ano.
Mother's Day?
Hindi, yun yung parang sauce na siya.
Oo, hindi maganda.
Ito maganda yung powder. Oo. Okay na yan. May pangsigang ba tayo?
May ano ka pa?
Ay, kuha ka ng...
Crispy fry.
Meron pa.
Aswete.
Atsuete, kuha ka isa. Tsaka isang tamarind.
Sigang.
<laughs>
Ito bayabas ka.
Mahirap mag-budget, no, te?
Ay, oo.
Grabe.
Sigang sampalok.
Kaya pa isa-isa lang.
Parang ayaw mo na mag-grocery.
Oo, di ba nga?
Ako ganun, ayoko nang pumuntang grocery.
<clears throat>
True. Kasi ang dami mo madadampot, no?
Iba pa yung iba pa yung bili mo dito, iba pa yung sa Walmart. Iba, ay, Ginoo.
Oo, hindi mo mabili sa isang store, di ba? Tama.
Saka hindi, pag ano nakikita mo, dumadami.
<chuckles> Parang feeling mo lahat kailangan mo, eh, no?
Air fry. Pang crispy fry.
Meron pa. Meron pa tayo yung isang ganyan na malaki.
Ano pa?
Ano pa ba? Meron pa akong mga cubes. Ayun lang naman. Bili pa tayo ng asukal, wala tayong brown sugar.
Ah.
Oh, mag-ano ka na, kumuha ka na ng gusto mo.
Meron na, dami niya ng gusto.
Dami.
Oh.
Ayan na pala eh. Sus, kota ka na, te.
Huwag na candy bing. Huwag na.
Si Denise mas bet niyang magtitingin ng mga pagkain ng galing sa Pinas.
Eto, bakit
Ano yan?
to 3 ito?
7.49 yung malaki.
Ito, 3.
3, oo.
Basta, kaliit. Wag na.
Mahal.
Liit. Saka na lang pag ano, bilang kita marami.
Nakita ko din.
Pag nakauwi tayo, tambakan kita ng dried mangoes. <chuckles> Kailan pa yun?
Dami ko gusto.
Kahit fresh pa.
At saka fresh, diba?
Ay, meron na pala ako chips. Okay.
Tiis-tiis muna. Saka na natin i-enjoy yung mga ganyan. Kasi mahal. Uy, kanino ito eh? May taro leaves pa.
Ma, pa-help.
Oh, ay!
Ma, ma, pa-help.
Ito yung masarap, Papa. Pang ano? Panglaing, Papa. No?
Oh, sorry.
Yeah. Ayan.
Ay, gumawa na pala ako ganito. <laughs> No, good na.
Yan na, oh. Sweet corn, favorite.
Dito dati na lang tindahan sa
Okay na. Atin na yan, oh. Lagay mo dun.
Ang ganda.
Kano to? 75. <laughs> Balik na natin. <laughs> Ay, ba't mo binitbit? Ah, okay. So, ayan pa yung 75 niya, oh. <laughs> Ang gaan.
Magaan yung price, mabigat sa kalooban. <laughs> Ay, nako. Ay, nako talaga. Matatawa ka na lang talaga every time na namimili ka.
Iniinggit ko yung friend ko. Gusto niya try ganito. How many times na ako nakaganyan?
I-hold mo dyan. Eh di, tirhan mo para matikman niya.
Naubos ko agad eh.
Ala. Gustong-gusto mo yan. Ano yan, Nis? Parang malagkit?
Hindi. Sweet, spicy, chewy, gluten snack.
Hindi nga, ano nga. Para siyang glutinous rice, ganon?
Gluten snack.
Oh.
Yeah, gluten stick.
Sabi ko pa yung price, magaan. <laughs> Pero mabigat sa kalooban. <laughs> Ah.
Doon ko na lang open kasi ayaw mo yung amoy eh.
Yeah. Ayan na. Tara na.
Ay, ang lamig.
Yung ano natin, temperature natin ngayon, nasa minus 28 pa rin yung real feel niya. Kumakagat talaga sa katawan. Ang lamig. Yung mga mukha namin parang lulutong na. Parang panglechon, ganun. <laughs> Si Denise tawa ng tawa. <laughs> Hindi ba, Beng?
Lechon.
Lilitsonin na yung mga mukha namin.
Lechon tapos soy sauce?
Ay, hindi.
Ay, hindi ba?
Mang Tomas.
Ay, pala.
Mang Tomas yun yung para sa lechon.
Hindi ba tayo nakadala?
Gusto mo ng lechon?
Sige.
Parang ayoko. Kita ko yung ulo ng baboy eh. Takot na ako.
Takot ka sa ulo ng baboy na may apple?
Ah, nakikita ko apple. Dessert.
Ay, sabi ko pa naman. Ay, doon na lang tayo sa ano pa? Shoppers? O,
Stop, saan na ba yung ano?
yan, mag-iigib na naman tayo ng tubig.
Ah, baka mo, magigib tayo.
Ayan, no? Ah, dalawa lang pala. Dalawa lang pala yung bakante namin.
Scary.
Oh, carry.
Ngayon lang tayo ulit naka-giant tiger.
Ay, nung nakaraan, nag-giant tiger kami.
Kayo lang, not me.
Oo. Yes.
Sama.
Hindi ko daw siya sinasama. Eh, nasa school ka eh.
Sama mo ako.
Ayan.
Joke.
<laughs> Sis, ganda. Ayan po, kung mapapansin nyo, may mga nilalagay silang asin. Ayan o, sa daanan.
Salt.
Oo.
Salt.
Para malusaw. Para hindi madulas yung mga dumadaan.
First time tayo ulit dito.
Oh, ikaw, ngayon ka lang ulit nakapasok.
Uy, sa amin yung pajama. Diba?
Ay.
Stand up. May sweater.
Mas maganda te sa Walmart.
Bakit standard dito yung damit nila? Diba?
Oo, okay din yung mga damit dito.
Ay,
Diba? May mga ugly sweaters sila, oh. Pa, oh. Ugly sweaters. O, tig 25 din?
mahal.
Oo. Fairness. Mahal din siya.
May jackets din sila. At ano mo yung jacket nila? 99.
Parka.
Without hood yan? Ay, meron ba? Meron hood.
99. Hoodie.
Feeling ko warm din yan.
Marami din silang paninda ngayon dito, no?
Yan ang Christmas.
Ito. Oh, 39.
Fleece.
Mga kumot.
Ay, fleece yan ah.
Fleece na kumot.
Warm yan ah.
Yes. Ito, magkano to?
Seat. Mas maganda ito than yung other one. Kasi sa ano,
Walang price? Ay, 10. Ayan, no. Pangupuan.
candles. Mabango ba ito? Can you smell?
Ah, smell mo. <laughs> Mamoy?
Amoy!
Ay, ay, pass.
<laughs>
Hindi mabango. Hindi man sa pag-iinarte, hindi siya mabango.
Amoy sweet kaso parang may something.
Parang mapanghi.
Oo nga, that's what, yan.
<laughs> Parang mapanghi.
That's the word I'm trying to find.
<laughs> Hindi mo lang alam kung ano.
Mapanghi, amoy. May amoy. Yan oh.
Ay, magkano ito eh?
Uy.
39.
Wish list?
Uy, ang cute.
Wish list, malaking stuff. Na-remember mo yung other one ko tinapon?
Nasa wishlist mo to?
Yeah. Wish list ko yan.
<laughs> Ah, sige.
May jack.
Ay, hala papa, wala pala ako saging. Hilaw naman yung saging din eh.
Ipa-ripe mo.
Ay, ito. Paupuan natin kay Bengbeng para mahinog agad. <laughs>
Ikaw ah. Try mo.
Te, hilaw talaga eh. Kahit upuan mo to, te, hindi mahinog agad.
Ito, upaan mo, ma-break ko.
<laughs> Ano yan?
<laughs> Walnut.
Walnut.
Hard ito ah.
<laughs> Masakit yan, te, pag inupuan ko, te.
Tigas yan. Massage ball.
Pang-massage.
Mag-lay down ka dito. Wala na yung back pain mo.
Diyos ko, kailan pa ito mahihinog?
Kailan?
Araw. Parang ayaw nila pakain agad.
Doll. Single ba na to?
Ay, ito na lang. Kahit hilaw siya, pero malalaki.
Bakit yung baskets ganito?
Kaso lang parang, sige, ito na lang.
Why is it like that?
Ah, pampares ko sa oatmeal.
Te, gusto mo neto? Mandarin? Natamad yan. Kumain.
Tamad ako. Gusto ko,
Saway ka. Yung mga apple nila dito, eh, parang hindi na fresh.
fruit gusto. I want mangoes, kaso nothing.
No? Ayun, mango. Kaso lang, te. Matanda pa sa akin yung itsura. <laughs> Yung si Dadong. Dalawa lang naman sa'yo, di ba pa? Tatlo. Ay, nagmahal na pa, oh. 7 lang to nakaraan, di ba?
Ano yan?
Siyempre, yung ham.
Cheese?
May cheese ka pa dun, te.
Cheese yan?
Yeah.
Bakit package square?
Singles, iba yan. Sa Giant Tiger siguro yan.
Ah, cream cheese!
Cream cheese. Oh. <laughs>
May dip sila. Cream cheese dips. For
Ay, nis ito, Activia.
yogurt.
Yogurt. Ayan, oh. Gusto mo?
Mura ba dito? Ayaw, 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 ano?
Ewan ko, nakadilaw eh.
Ay, di ba pag gusto ko ice cream, nagbibili ako ganito, tapos pinifreeze ko lang.
Para lahat naman nakadilaw. Yan, i-frozen mo, no?
Kaso mahal. 7. Parang 8.
Ano yan eh, blueberries tsaka ano yan, cherry.
Almost 8. Why not?
Gusto mo yan? Ayan oh, strawberries.
Eh,
Ay, and vanilla.
I don't like vanilla, so gusto.
Kainin mo ha.
Okay.
Oy, tingnan mo yung expiry. Check mo muna. Baka tumaob. Nilalagay niya to sa freezer para may ice cream na siya.
Parang ice cream.
Kaysa bumili pa siyang ice cream. At least yan healthy pa, diba?
Wow, healthy, healthy, ha?
Yes. O, tala.
Wala.
Chinek mo, expiry.
It doesn't say.
Andyan sa ano mismo.
Baka dito, i-push mo up.
Dali. Ayan no, December 10.
December 10.
Yeah.
So, okay pa.
I think so.
Maubos ko ba yan?
Dali.
Oo nga.
December 10. Eh, December 4 pala ngayon, te.
Oh.
Tapos i-frozen mo, matagal yan, yes.
Ay, pag frozen, oo nga.
Hindi yan masisira kasi i-frozen, diba?
Sabi ni Papa, dami ko nakain.
Yogurt niya kasi instead na mag-ice cream siya, diba?
Cream cheese ko. Oh, that's it. That's it for me.
Yeah.
Ang mura.
Sabi niya,
Pagbata ko, ang mura ito. Sabi mo, no, dito, inflation, oh, 3, 47.
dati kasi gustong-gusto niya yan, yung lunchmate na yan. Eh sabi ko, ano lang naman yan? Kasi,
Try lang. Ako ngayon, hindi na.
eh, ngayon ayaw na niya.
For example, laruan, pagbata, sabi ko, ay, gustuhan ko ito. Ang next time, mahal.
<laughs> Hanggang sa lumaki na, hindi niya na na-experience.
Pag naging older na ako, sabi mo, you're too old. Oh, what?
<laughs> Kasi si Denise, dati, pagka halimbawa may gusto siyang laruan or Di ba pa namin papabili niya? Sabi namin, saka na lang. Saka na lang pagka may extra talagang pera.
Once
Tapos hanggang sa yung parang nagkakalimutan na. Tapos yung tipong ano na, lumaki na siya. Tapos sabi niya, Mama, nung maliit ako, gustong-gusto ko yung ganyan. Tapos ano, <laughs> ngayong malaki na, remind niya ako. Hanggang sa hindi na siya nabilhan talaga.
popcorn.
Kaya yun minsan yung sinasabi niya na, Mama, malaki na ako, hindi ko pa na-experience maglaro ng ganyan. <laughs> Ganun talaga, Beng.
May donuts din sila.
Hindi lahat ng hinihingi mo minsan nabibigay. Diba?
Coconut.
Kasi syempre yung mas importante yung inuuna. Naintindihan naman ni Bengbeng yan na, Beng, no?
Yeah.
Yeah. Tsaka alam niya kung ano yung mahal. Kaya minsan pag feeling niya mahal, magtatanong muna yun, Mama, pwede ba to? Pwede ko bang bilhin to? Ganon yan. Marunong na yan si Denise sa price. Tsaka nananansya muna siya kung pwede bang bilhin sa kanya. Hindi yung kagaya ng ibang, oo, hindi kagaya sa ibang mga bata na yung mag-aano, yung magtatampo na hindi mapagbigyan ng gusto.
Kape mo, kape.
Si Denise hindi yan. Parang namulat siya sa ganong ano, na hindi lahat ng gusto niya nabibigay namin.
<gasps>
Ayun. Pag kaya, oo, nabibigay. Pero pag hindi, hindi naman siya namimilit. Di ba, Beng? Hmm?
Help.
Mura yung unhealthy talaga. Tapos yung healthy, mahal. Di ba?
Banana.
Grabe po dito yung yelo namin. Ah! Ayan. Ah. Pasok.
Open, open, open!
Oo, hold agad. Namili lang tayo ng konti dun sa No Frills. Kasi wala na kami asukal. Nakabili pala ako ng stevia pa. Kasi ano siya, on sale siya. Ayan oh.
Ilan?
Parang naka-sale siya ng 3 something. Tapos parang 5 to eh. Mga almost 6 to yung regular. So kesa na mag-regular na asukal tayo. Kasi yung asukal na brown, tsaka yung ano pa, sinisipon ako. Tsaka yung regular na asukal, pang bake. So, ayan po pala, maraming salamat po sa lahat ng mga nagsuporta sa last na video po namin. Yung hindi po nag-skip ng ads. Kasi yun yung video namin kahapon na sabi namin, humihingi kami ng tulong para makadagdag sa channel namin yung hindi po pag-skip ng ads kasi malaking tulong po yun para yun nga, maging part po kayo dun sa aming gift giving nitong Kapaskuhan. Kasi yung bibigyan po namin ulit yung mga seniors po dun sa sitio po namin. So marami pong nagpaabot ng tulong.
Ayan. So, yung malilikom po namin, maidagdag po namin dun. Ayan.
Hinihingi lang naman namin yung hindi pag-skip ng ads pero big thank you na rin sa ano.
Oo. <laughs> Tanggalin mo yung ano, hindi ka...
<clears throat>
Oo nga. Ayun, ki-clear ko lang sinasabi ni Dadong kasi nakatakip yung ilong niya dahil sinisipon nga siya. Sinabi lang naman namin doon na tulong is yung hindi po cash, pero may mga nagpaabot doon sa previous na video namin. So nakakatuwa kasi syempre, malaking tulong yun. Pagka naipon po namin yun, syempre 'di ba malaki yung value ng pagka pinalitan sa Pinas. So dagdag ano din yun 'di ba, na ipamigay namin doon sa mga seniors. So ayan, parang nakaka-excite din, no? Yung mga ganyang, yung parang nilulook forward mo na dumating yung araw na yun. <laughs> Makita mo na naman yung mga ngiti ng mga seniors natin na syempre hindi naman nila alam na tuloy-tuloy yung pagbigay namin. So hopefully, ayan, makapamili kami before Christmas, tapos pamigay namin. Hindi pa namin sure kung anong date kasi
Hindi sa availability ng tao doon na mag-ano.
kumbaga, oo, na mag-aasikaso. Hindi naman ganun kadami. Siguro mga hindi ko sure kung mga abot ng 30 o mahigit yung mga mapamigyan natin. So, maano na yun, okay na rin yun, 'di ba? So, ayan, nandito na po kami sa parking. Mag-shoutout lang ako tsaka magpapasalamat sa lahat ng mga nag-comment doon sa video na yun. Tsaka yung nagpaabot po ng tulong. Kay JJK, kay Jonalyn Bueno, ayan. Kay Familia Felizardo in Canada, hello po sa inyo dyan. Joy Villegas, ayan, kay Guzman family, nasa US sila eh. Sabi niya, naalala namin yung last year, napanood po namin yon. Ang saya ng mga seniors. Ayan, maraming salamat po sa panonood. Alam niyo, napapanood ko rin yung mga videos niyo. Hindi lang talaga ako nagko-comment. Kay Sheng Clemente, thank you Sheng sa tulong. Tsaka ingat din kayo dyan. Kay Jack Corpus, ayan, kababayan pala natin to, Papa. Si Jack Corpus. Kay our JKLM Life, ayan, malaking tulong po yung pinadala po nyo. Maraming salamat din po sa ayan, pagsubaybay sa mga videos po namin. Tsaka ingat din po kayo dyan. Sabi niya, keep doing what you do. Nakaka-inspire kayong dalawa ni Dadong. Yung pagtulong sa kapwa, kasayahan na walang kapantay. Ayan, totoo yan. Nakakatuwa. Tsaka, yun nga, ano ka, parang masaya ka pagka nakatulong ka kahit sa maliit na bagay lang. Kay Ma'am Nida Sterling, kay Yo Biloy, ayan. Kay Chris Red, Tsaka thank you din po kay Mary Jane Roy. Ayan, maraming salamat po sa pinaabot po nyo. Malaking tulong po yun. Pag pinagsama-sama namin yun kay Papano, ayun. Malaking biyaya na yun sa mga seniors natin. Kay Eliza Christie, ayan, hello sa inyong dalawa ni Sammy. More baking videos pa daw. Ayan, tsaka shoutout din kay Elmer Hernandez. Merry Christmas daw. Advance po, Merry Christmas. Kay JMZ Vlogs. Ayan, itong JMZ Vlogs, bagong channel lang to. Taga Winnipeg po sila. And visit po nyo yung channel po nila. At ayan, patulong na rin, pasubscribe na rin po. At kay Mary Tumeldan. Shoutout din po kay Dennis Raimundo. Ayan. So, sa lahat po ng mga viewers namin na nag-like, nag-comment, at nagpaabot ng tulong para sa mga seniors na mabigyan natin ng pamasko nitong Christmas. Maraming salamat po sa inyo at ayan, i-update namin kayo pagka halimbawang nabigyan na po namin sila.
<clears throat> Ayan, kukuha tayo ng ano doon, ng ano tawag nito?
Maraming salamat po ulit. Oo, magpakuha kami ng konting video, pictures, ayan. Maraming salamat. Ingat-ingat. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe na lang po sa aming channel. At yun na po yung pamasko niyo po sa amin. Ayan, bye-bye!